Lalim sa malawak na asul na karagatan, naninirahan ang isang maliit na dolphin na nagngangalang Kai. Gustong-gusto ni Kai ang lumukso at magsaboy, ginagawang sumasayaw ang tubig sa tuwa. Isang maaraw na umaga, nakita ni Kai si Thalassa, ang pinakamatalinong dolphin sa kanilang pangkat, na mukhang malalim ang iniisip. "Ano po ang iniisip ninyo, Thalassa?" tanong ni Kai, lumalangoy papalapit. "Iniisip ko ang ating tahanan, ang karagatan at ang ating espesyal na trabaho," malumanay na sagot ni Thalassa. "Ang mga dolphin ay parang mga tagapagbantay ng dagat, Kai. Tinutulungan natin itong manatiling malusog at masaya." "Paano po namin ginagawa iyon?" nagtatakang tanong ni Kai. Ipinaliwanag ni Thalassa. "Kami ay matatalinong nilalang, Kai. Nag-uusap kami sa pamamagitan ng mga click at whistle at nagtutulungan kami upang makahanap ng pagkain at protektahan ang aming mga kaibigan." Bigla, isang madilim na hugis ang lumutang. Ito ay isang makintab na kumukulubot na plastic bag na nakulong ang isang maliit na isda. "Naku po!" sigaw ni Kai. "Hindi ito nabibilang dito." Bumuntong hininga si Thalassa. "Minsan ang mga bagay mula sa lupa tulad ng plastic na ito ay nakakahanap ng daan patungo sa ating tahanan. Maaari nitong saktan ang ating mga kaibigan sa karagatan at gawing may sakit ang ating tahanan. Dapat tayong tumulong," deklara ni Kai. Sa isang banayad na tulak, ginabayan ni Thalassa ang bag at maingat na inilabas ni Kai ang isda. Pagkatapos, itinulak nila ang bag patungo sa ibabaw, umaasang dadalhin ito sa lupa. "Nagtagumpay tayo!" sa masaya sabi ni Kai. "Ngunit paano kung mas maraming plastic ang dumating?" Ngumiti si Thalassa. "Doon makakatulong ang ating mga kaibigan sa lupa. Kung pananatilihin nilang malinis ang kanilang mundo, mananatiling malinis din ang ating mundo. Kaya napakahalaga ng ating trabaho bilang mga tagapagbantay," sabi ni Kai, mauunawaan. "At kapag tayo ay malusog, malusog din ang buong karagatan na nakakatulong sa buong Earth. Kaya, tandaan sina Kai at Thalassa. Sa bawat pagkakataon na makakita ka ng dolphin, alamin na sila ay nagsisikap upang panatilihing kahanga-hanga ang ating mundo. At makakatulong ka rin sa pamamagitan ng pagpapanatiling malinis ng ating Earth at pag-aalaga sa lahat ng nilalang nito.